Kuya Baldog? Kuya Baldog!
Sino ba yun? Ah, oh.
Kuya, anak ko nga po pala.
Ah, Sam, Daniel, dito mama nyo.
Sam Daniel, kapatid niyo.
Jonah, may bago ka na namang anak.
Oo, kuya. Iniwan ako ng asawa ko eh. Ng babae. Kaya mag-a-abroad muna ako ngayon. Iiwan ko yung anak ko sa'yo.
Ano?
Eh, walang mag-aalaga eh. Saan ko to iiwan?
Jonah naman. Ako na nga nagpalaki sa dalawang anak mo eh. Ako na nagpaaral. Tapos bibigyan mo pa ako ng isang obligasyon?
Kuya, mag-a-abroad ako. Kailangan ko ng pera. Paano ko papalaki yung mga anak ko kung hindi ako magtatrabaho?
Alam mo ba, Jonah, di na ako nakapagpamilya? Nang dahil sa mga anak mo? Dahil nangako ako sa kanila na pagtatapusin ko sila hanggat kaya ko. Ano ka ba klaseng ina?
Kuya, magkapatid naman tayo. Walang ibang tutulong sa akin. Kaya sige na.
Oo, Jonah, magkapatid tayo. Pero hindi ko naman yata siguro obligasyon na palakihin lahat ng anak mo. Jonah, kailan ka ba magtitino? Eh halos lahat ng anak mo, iba-iba ng ama. Hindi ka nahihiya sa katayuan mo, Jonah?
Kuya, ito na naman tayo sa nakaraan. Ano ba? Tutulungan mo ba ako o hindi?
At tinataasan mo pa ako ng boses, Jonah. Bastos ka. Ning hindi ka nga nagpasalamat sa akin eh, sa pagpapalaki ko sa mga anak mo eh. Tapos bibigyan mo na naman ako ng bagong obligasyon. Jonah naman.
Ma, tama naman po si Tito eh. Hirap na nga siya sa amin. Magdadagdag ka pa.
Hoy, manahimik ka dyan. Hindi ikaw ang kausap ko. Kaya manahimik ka dyan.
Ma, huwag mo sisigawan ng kapatid ko dahil di ikaw ang nagpalaki sa amin at wala kang karapatan.
Hoy, baka nakakalimutan mo. Magkapatid lang kayo sa akin. Magkaiba kayo ng tatay.
Jonah, hindi mo dapat sinasabi yan sa mga anak mo. Oo, magkaiba sila ng tatay, pero anak mo pa rin sila. Hindi mo na kailangan sabihin pa sa kanila yon. O ano, sige, kukunin ko yung bata na yan. Mag-a-abroad ka. Ano pag uwi mo? May kasama ka na namang bagong bata. Nagpabuntis ka na naman sa iba. Ewan ko lang kung merong mga anak na mag-alaga sa'yo, Jonah, pag dumating yung panahon na tumanda ka at nagkasakit ka, wala kang kwentang ina.
Dami-dami yung sinasabi. Oh, eto. Kukunin mo rin naman. Oh, yan yung gamit niya.